Hello po, mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Siyempre, 5 p.m. na naman at pag 5 p.m. na po, mga kalaki, ano pang hinihintay natin? Eh di syempre po, tayo po ay mamimigay po ng mga kumpletong lucky numbers po tulad po ng mga binibigay natin. Ano po? At syempre po, iko-congrats ko lang po yung mga nanalo po ng 2-digit lucky numbers kahapon. Hello po, congratulations po sa inyo at mapapasama na po kayo sa Book of Winner namin ni Lola Carmen. At syempre, ang gusto namin ngayong last draw nitong hapon na to, ang gusto namin, isa ka sa mapalad na manalo mamaya, mga kalaki, para sa ganon, ang mga lucky numbers namin na to ay talaga naman pong mapatunayan natin na eto na naman, nakapagpanalo na naman tayo, legit na legit. Alam mo, ang saya-saya ng pakiramdam kapag ka may mga nagchat-chat sa amin na, "Sir Red, nanalo po kami. Sir Red, pahingi po ng GCash. Sir Red, thank you po." Alam mo, ang sarap po ng pakiramdam na gano'n. At gusto ko, isa ka sa mapasama sa mga magchat-chat sa amin na nanalo ka. Okay, kaya mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers na masuswerte ngayon pong hapon na ito. Okay, kaya ready ka na ba? Abay, eto na po ang mga lucky numbers natin, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre mga kalaki, handa na, di ba? Kaya mga kalaki, tandaan niyo po ha, ang lucky numbers namin, 3 days po bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Mamimigay po tayo ng tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Handa na ba mga listahan, mga kalaki? Ito na po. At sana po masundan nyo ang mga lucky numbers at mga tips na mga ibibigay namin ngayon pong hapon. Ito na po, umpisahan natin sa 2-digit lucky numbers. Number 5 at number 27. Ayan po yung unang 2-digit. Pangalawa po, number 3 at number 27. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, number 8 at number 12. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 8, number 6, at number 6. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang pangalawa po, number 5, 1, 9. Ayan. At syempre po, ang pangatlo na 3-digit lucky numbers ay number 2, 3, 9. Ayan. At syempre, ito naman po, ang 4-digit lucky numbers. Ilista mo na rin, mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 0, 2, 4, 6. Ang pangalawa po, number 3875. At ang pangatlo po, number 9122. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers, mga kalaki. Naibigay ko na po ang mga lucky numbers na 2-digit, 3-digit, 4-digit. Eh, anong gagawin mo? Siyempre, sa mga may gusto pong i-rumble yan, i-rumble nyo po para po mabaligtad lang po ang mga numero. Panalo pa rin po tayo pag inilaban nyo o tinayaan nyo. Okay, pwede po ang lucky numbers namin sa STL po, sa 2D Lotto at saka po sa National, mga kalaki. Kaya kumpleto po yan. Pwede po yan, mga kalaki. At syempre, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat po sa tamang account po kayo naka-follow, mga kalaki, okay? At ang tamang account po natin, pakinggan mabuti ha. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, i-search nyo po yan. Tapos lagi nyo pong i-check ang followers. Ang Red Parunquin po, meron pong followers tayo sa Facebook na 317,000 followers. Check kami po yan. At syempre, meron din po tayong Red Parunquin din po na second account natin na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. Ayan, naka-yellow t-shirt ako. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,400 followers. Kami po yun, mga kalaki. At syempre, meron po tayong, mga kalaki, na TikTok. Ang TikTok po natin, mga kalaki, 424,000 followers. Red Parunquin din po ang hahanapin sa TikTok. Ayan po yung mga legit na legit na account po natin na makikita nyo po na talaga namang sinusubaybayan at pinapalo po ng mga karamihan dahil po legit na legit naman po nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers at higit po sa lahat talaga pong yung mga lucky numbers natin fresh at laging bagong code po yan. Galing po yan sa amin ni Lola Carmen, di ba? At syempre po, mga kalaki, tandaan nyo ha, ang kapag ka nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at nakapollow, automatic po meron po kayong libreng lucky numbers, libreng code po sa amin. Hindi mo na kailangan magpagod pa. Meron ka ng libreng code basta naka-follow ka lang, mga kalaki. Pag na-check po yan, sa messenger mo, i-check mo na kung meron ka ng libreng lucky numbers agad. Katulad po ng ginagawa natin sa karamihan. At syempre po, mga kalaki, private consultation po, yun po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Okay, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee, good for 3 months. Sa mga interesado, mag-message na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao, mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Eto na. Eto na po, mga kalaki, ang ating mga lucky numbers na mga 5-digit lucky numbers. Kunin mo na now na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 30, number 26, number 18, number 3, number 37. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 16, number 29, number 24, Number 10, at number 15. Ayan po yung pangalawa. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po ito ang 642, 645, 649, 655, 658. At syempre, ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Ang unang 6-digit lucky numbers mo ay number 29, number 34, number 37, number 18, number 16, at number 22. At ito po ang pangalawa, number 35, number 15, number 27, number 38, number 9, at number 12. Ayan po mga kalaki ang mga kumpletong lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng hapon, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Isa-shoutout ko lang po mga kalaki, yung tumulong po sa akin kanina nung naplatan po ako ng motor. Thank you, thank you very much po. At birthday po daw po ng kanyang anak. Happy birthday po kay, ano to, Micaela. Ayan po. Happy birthday kay Micaela. Galing siya sa daddy mo na si Daddy JR. Ayan po mga kalaki. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver po naman dyan po sa may, ano to, San Rafael, Bulacan. Hello po sa mga taga San Rafael, Bulacan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po at nakatutok kayo lagi sa aming mga vlog ni Lola Carmen. At nawa po, mananalo tayo bago po matapos ng January. Mananalo ka, mananalo ka, mananalo ka. Claim it mga kalaki. So good luck.